Oh. Ready? One, two, three. One, two, three.
Oh, hindi ako yun.
<laughs> Kapit, kapit.
Hindi ako yun.
Nice, nice, nice.
<laughs> Hindi ako yun.
Pull, pull, pull.
Gago, hindi ata dyan.
Ops, oy, oy, may nalaglag.
Gago.
Pull, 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 pull.
Pull, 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 pulling, pulling, pulling.
Pull, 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 pull.
Pulling. Hoy, oy. Angat, angat, oy. Oy, ay putang.
Teka, umangat kami.
Putang ina mo. Putang ina niya.
Tangina kasi ang gas na.
Tata tatakbo?
Ito na.
Game.
Ready?
Wait, wait, wait.
Bilang, bilang, bilang.
Sige.
Okay.
One, two, three, go.
Ay, ay, wag na, wag na, wag na.
Putang.
Go, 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 go.
Ano ba? Akala ko ba may bilang?
<laughs>
Bakit teka, teka?
Kaya nga eh. Wala pa magbibilang ako. Sino ba tiga-bilang?
May bumilang na eh.
Wala pa nagbibilang. Hindi pa ta. Oy,
Uy, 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 bye, bye.
Eh, eh, angas. Ah, may butas, may butas.
May butas. Lala, lala.
Oh, pa, pa.
<laughs>
Teka, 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 teka. Tayo, dito lang tayo. Antayin natin yung platform.
Yung mom.
<laughs> Putang ina mo dyan.
Go, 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 go.
Oo, di ba? May nahuli ba? <laughs> Pull mo na, pull.
Ang ina mo dyan.
Pull mo na.
Hello. Pull, pull, pull it, pull it.
Yeah.
Pero may karakter ko nakatayo lang.
Hihikain ako sa inyo, putang na.
Pull it. Ayan, okay na, okay na.
Up.
Ay, wait na kasi.
Wait.
Bobo! Bobo!
Kahit dalawa lang makaakyat, pull na yung dalawa.
Go, go.
Oo. Pull. Pull yung nauli.
Pull, pull, yan, oh.
Sakit ng tiyan ko, putang ina.
Isa pa. <laughs>
Ang ina kasi. One, two, three, jump.
Wala.
Wait, wait, wait. Wait. Wait.
Bobo ang puta. Kaya si Abib, bobo ni Abib eh. Putang ina mo.
Tangina mo, una.
Wait.
Una kasi bumibilang, tapos susunod na talon, diretso lang.
Okay, one, two, three, talon.
Ano ba?
Wow. Ang ina kasi tumatawa ako eh. One, two, three, jump. One, two.
Ah.
Boy, tayo first, tayo first, tayo first.
Eh.
Wait lang.
Wait lang.
Pahinga, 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 pahinga. Putang ina. Putang ina mo. Putang ina mo, babe.
Tara, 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 tara.
Wag, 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 wag.
Stop. Dito, hindi, na, hindi umaabot sa dulo.
Ano na?
Hindi nyo, hindi nyo.
Hindi umaabot sa dulo yung dilaw.
Comes, boys. Comes, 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 comes. Putang ina niyo.
Ano?
Hindi pa. Uy, shit.
Uy, sino nagtulak? Puta ina.
Hmm.
Putang ina.
Hoy, galaw!
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang.
Tayo na, simple.
Okay na yan.
Simple na lang nito.
Tangina niya. Game, game.
Nawala si F R. Paglagpas yan. Ayan, talon.
Wag. Antayin niyo yung bago kasi.
Takbo, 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 takbo.
Tangina yan. Gago. Wala na.
Dili,
Tapos
Ano ba?
dili.
na.
Anong tapos na? Tangina mo.
Oh. Ba't yung ulo na mamagnet?
Tapos na.
Ba't yung ulo na mamagnet?
<laughs> Matigas kasi ang ulo mo eh. Kaya alam mo magnet eh.
Tangina mo eh. Umangat na nga ako kanina eh.
Tapos, tapos na daw. Takbo, takbo. Tapos na daw ang puta mo.
First try.
Oh, tama na. Huwag ka na yak.
Oh.
Ano to? Uy!
What?
Ah!
<laughs> Tangina mo.
Gago, wala ka.
Talon. Hoy, wait mga ka.
Nakatalo na.
Talon. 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 Oh, wait, wait, wait.
Wait, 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 wait.
Talon. Talon. Talon.
Uy, shit, talon!
Talon! Talon! Talon!
Ancient sorting center.
Ay, ay.
Puta.
<laughs>
Uy!
Ay, putang ina mo!
Tangina.
Uy, shit!
Putang ina mo! Uy, uy, uy! <laughs> Kita, kita, oh, pangatlo, pangatlo.
Ay, ito Ay, ito
Apa?
Pangapat, pangapat.
Putang ina, hindi ka na tayo dun.
Nagulat to ulit. <laughs> Hindi naman nakarit pala dito. Bobo. Hoy, dito sa baba.
Dito, para mataas na oh.
Tangina mo pare.
Oh, ano? Oh, mas madali dito, gago.
Bobo, hindi ka makakaakyat. Full.
Oh.
Tangina, parehas lang eh. Ako. Yoink. <laughs>
<laughs>
Puta.
Ay.
Oh. No! Oy, oy, oy.
Putang ina.
Taas niyo ako.
Ah.
Gawin.
Ang kulit niyo ah. Tangina niyo ah.
Okay, angat.
Tinitrip niyo ako.
O, di ba? Kaya, slide na natin dito sa dulo.
Ang sakit ng tiyan ko.
Dito, slide na, slide na.
<laughs>
Yan.
Putang ina, na-stuck pa. Teka lang.
One. Yan, ipantay nyo.
Putang ina.
Hilahin ako. Yan.
Uy, shh.
Por. Por lama, por.
Four. <laughs> Yan, okay na, okay na, okay na. Yung tanga na lang, yung tanga. Yan, okay na. Lakad lang, lakad lang, lakad lang.
<laughs> Uy, saan pupunta?
Sa kabila, sa kabila.
Putang ina.
Pwede, hindi, hindi, pwede naman pala rekta na doon.
Putang.
Pwede na rekta doon tayo.
Ang sakit ng lalamunan ko.